Pakinggan po natin mga kapatid itong kasalukuyan na nagaganap na rally. Pagtitipon-tipon po itong mga loyalista ng ating kasalukuyang Pangulo ng Bansa, si President Ferdinand Bongbong Marcos, na kung saan nagtipon-tipon po itong mga loyalista doon sa malapit sa Senate House upang ipahatid yung kanilang kagustuhan na papasukin na itong ICC dito siyempre sa ating bansa. Pag sinabi nating ICC, para sa hindi pa nakakaalam mga kapatid, ito po yung International Criminal Court na mag-iimbestiga kung may katotohanan nga na may EJK na nangyari dito sa ating bansa noong kapanahunan ni Apo Lakay Duterte bilang Pangulo ng ating bansa. So ito po mga kapatid, pakinggan natin at kung ito po ay sa palagay ninyo na dapat lang ito ay i-share po ninyo mga kapatid. So sabay-sabay po natin pakinggan, panoorin yung ginagawa po itong mga kapatid natin diyan po sa Maynila.
<coughs> Excuse me po. So, ayan po, may pambansang awit pa. Pakinggan natin po, mga kapatid. <clears throat> So yan po mga kapatid, isinisigaw nila na dapat papasukin na daw natin itong ICC. Ito po, sinasabi po nila, sinisigaw nila sa Senado na papasukin na natin itong ICC.
Ang panawagan ng bawat ano pa po, mga kapatid pang Duterte. Ano pa po, meron pa isang Duterte uupo. Nakakatakot na. Ayun po mga kababayan ko. Dito sa pagpupulong, ito po yung mga totoong biktima ng extrajudicial Duterte. Kasama po natin sila. Magsasalita po sila. Pero bago po ang lahat, bago po pagsalitahin yung mga kamag-anak at pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killing, ako po'y mananawagan kay Senator Bato de la Rosa. Senator Bato, nakikiusap lang po ako sa inyo. Baka naman po yung Saan po kayo makakita, mga kababayan, bago po bumaba? Mga kababayan ko, kapag gamit ko ay pasir. Mga butas pala na yan, mga kababayan ko, nakakatawa naman. Nakakatawa naman. Nakakatawa naman. Sa Senado,
Salamat po sa lahat. Ako po si Vlogger. Mabuhay lahat ng vlogger sa Pilipinas. Lumalaban tayo.
So ayan po mga kapatid, at umpisa pa lamang ito. Titingnan natin kung ano pa yung gagawin nila sa susunod pang araw dahil inumpisahan na nila itong pagtitipon-tipon itong mga loyalista ng ating mahal na Pangulo si President Ferdinand Bongbong Marcos upang isigaw at they are addressing their kahilingan sa Senado na dapat papasukin na natin itong ICC. So ayan po mga kapatid, at ako po'y muling lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat sapagkat ako po'y naniniwala na nandidiyan pa rin po kayo upang makisama sa ating palatuntunan na ito. At kung ito po inyong nagustuhan mga kapatid ay pakishare lamang po para naman po sa impormasyon ng ating mga kababayan tungkol po sa rallying ito na ginanap po diyan po sa Manila, sa Senate, malapit po ito sa Senate House, upang ihatid nga yung kanilang mensahe sa Senado na itong ICC ay dapat papasukin na para imbestigahan itong EJK na nangyari di umano noong kapanahunan ni Apo Lakay Duterte noong siya ay Pangulo ng ating bansa. So with that, ako naman, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.